Ayaw natin ng lechon. Pulos lechon atong ipaksiw. Pero di muna ngayon kay wala pa akong ano, wala pa akong, kaya nga na, wala akong, wala pa akong ano, Mang Tomas. Di ako bumili doon sa pinuntahan namin ni Mister. Kay naawa ako kay Mister, may pasok pa siya eh. Panggabi. Tapos may work pa siyang gagawin sa baba. Kinuha lang namin to kay ate. Bigyan ko rin si ate nito pag magluto ako. Share kami ni ate na to. Kay ako lang naman kakain nito. Hmm, ako magluto. Pero bigyan ko si ate. Baka bukas dadaan kami doon sa Asian store. Saka ko to anuhin. Bukas na natulutuin. Anuhin lang natin, i-ready lang natin. Pwede ko rin isisig ito, kaya lang paksiw na lang natin. Sandaling luto lang to sa paksiw. Luto ko lang muna to sa ano, suka at saka ano, bawang. Bigyan ko si ate nito. Naglechon kasi sila ni ate. <laughs> Yung anak niya. Dinala ni ate dito kasi sabi ko dalhin niya. Mang Tomas na lang katapat nito. Diba? Yung mga Pinay talaga, pautak-utak lang eh. Tulog pa naman si Chida. Buti kay wala yung isa. Yung isa ang maano. Lechon na paksiw. <laughs> Kanina may nakilala tayong foreigner, Amerikana. Mabait siya, makip- nakipag-usap siya sa akin. Mabait. Si Ma'am Heidi, tawagin. Sabi niya si Ma'am Heidi. Si Heidi daw ang pangalan niya. Siwin natin to. Oh. Dami pang laman. Ayan oh. Dami. Kunin natin yung kuko.
Sabi ng asawa ko, ano na naman ginagawa ng asawa ko doon? Maingay na naman. Tanggalin lang natin itong bukog. May bukog. Ang ganda itong lechon ni ate. Oh. Dami pala ito ate. Nako, magtablaw kainit eh. Bilhan ko lang ito ng Mang, Mang Tomas bukas. Pabili ako sa asawa ko. Biruin mo, twenty, five hundred dollars daw bibili nila nito. So, kano sa Pilipinas yun? Kain na to ng twenty-seven thousand. Yan. Puno yung ano ko, kaldero. <laughs> Ate, puno yung kaldero. Yan, masarap yung bukog. Ito pang katunga. <laughs> Hello. <laughs> Kaon lang natin to. Ay, natin isali. Yung simod. Galing to kay Ate Nida, lechon. <laughs> Puno yung kaldero ko. O, di ba? Iba talaga mga Pinay, di ba? Kahit hindi magkakilala, magkakilala dito at nagmamahalan. Yan. Bigyan ko si ate nito. Hati kami ni ate nito. Pambaon din to ng asawa niya. Ako lang magluto kasi ano, pagtiyagaan ba? Matyaga tayo sa mga ganito. Sanay tayo sa ano, hamon ng buhay. <laughs> Ayan. Masarap ito. Balat. Oh, diba? Hindi natin isama yung buto na. Kaya hindi na magkasya sa kaldero yan. Kunin lang natin itong laman. Nawa ko na kasi habang wala yung <laughs> asawa ko nandoon sa ano. Kaya sabihin niya yan, what's that? <laughs> Ew, <laughs> ano yan? Alam mo naman mga hindi yan kumakain ito. Buti pa nga yung asawa ni ate. Pero game siya pag sinab sinabihan ko siya. Sabi niya, okay. Pero hindi pa niya <laughs> nakita. Pag nakita niya to. Diba? Sus, ang lapit na to mga kapatid ko nito.
Lalo na yung mga pamangkin ko, malutong pa yung balat niya, oh. Malutong pa yung balat. <laughs> Mayaman yung nasawa ng anak ni ate. Kaya order ng ganito. Kita lang kami sa trabaho ni ate. Pinuntahan namin siya. Doon kami nagkita. Kasi hindi nila nahatid kahapon dahil busy rin yung asawa niya. Nagtulong din sa kapwa Pilipina. Tinulungan nila ni ate. Masarap to bukas, ate. Bilhan ko lang to si Mang Sarsa ni ano, Mang Tomas. Lutuin ko lang siya sa suka at saka bawang muna. Para bukas. Hindi ko na isama ito. Saka yung utok. Hindi natin isama. Kinuha lang natin yung balat. Yung mata hindi na rin. Ah, di ba? Damihan ng bawang yan. Damihan ng bawang. Pero maghugas pa ako doon sa basurahan namin. Tubig man yata to ni ate. Hmm. Hindi pa nagamit ni ate. Ay. Ayan lang guys. Lulutuin natin <laughs> itong paksiw. Diba? Magaling si Inday dyan. Pagdating sa mga ganyan. Lutuan. <laughs> Lumaki tayo nitong ano. Lagyan natin ng suka.
Lagyan natin ng bawang, paminta. Wala kasi kami pamintang ano, kaya ito na lang. Pamintang buo na lang. Ay ano, durog. Ayan. Damihan natin. Dami naman to eh. Ayan. Tapos, lagyan natin ng bawang. Total, marami naman din tayong supply ng bawang. Damihan din natin ng bawang. Panglaban sa aswang. <laughs> Gamit pa akong gagawin. Pangiti-ngiti ako. Tatrabaho pa kami. Mag-ano pa ako doon. Ang oras na, oh, alas kwatro na pasado. Uli pa ako nakaligo. Maligo pa ako. Bago kami ano, maghugas pa ako ng basurahan doon. Kay kanina may kumuha ng basurahan. Kararating lang namin. Dumaan kami kay ate. Umuwi na kami. Lumiko na si Dudong sa street namin. Sabi ko, eh, nakalimutan mo si Ate Nida. Sabi niya, ihi na lang muna ako. Tapos, balikan natin si ate. Nag-ate na rin siya kay Ate Nida. Sabi ko, nag-ate kay Ate Nida, matanda ka, mapareha lang kayo. <laughs> Sabi niya, okay. Ayan, binalikan namin si ate. Taon si ate, nagtakbo-takbo din naman taon si ate. Uwi natin to kay masarap ito. Isang Tomas lang kulang nito. Damihan din ng bawang kasi ano, masarap yung maraming bawang. Diba? Tapos lagyan natin laurel. Alam ko may laurel akong binili. Tingnan natin. Tingnan natin sa ano ng Asian, ay ano ko doon sa istakan ko. Salang lang natin to ng suka. Sarap to Mang Tomas kasi pag tuyo ilagay mo to, nakakasawa. Mang Tomas talaga ang katapat nito. Hindi na naman ako ano ng pagkain ko kay hindi na nga ako nagpabili sa asawa ko ng pagkain kasi daming bigay. <laughs> Si ate daming binibigay. Kaya buhay na ako nito. Tsaka yung prutas, oh. May cherries na naman ako. Cherries. Matamis ito. Guava. Tapos yung bigas namin, meron pa kami dito. Ang dami pang bigas. Sabi ko kay asawa ko, bigyan niya yun sa mga kapatid niya yung iba. Kasi ano, hindi namin maubos yan.
Bigyan ko si Kim dyan, yung pamangkin niya. Mabait sa akin yun. Mabait yung mga kapatid ni Mister. Saka yung in-laws, yung mga sister-in-laws, yung, yung asawa ng kapatid niya, mabait din. Kaya, lucky lang tayo. Yan. Lagyan natin ng suka. Suka muna ang iluto natin ito. Yan. Saka ba, laurel. Yan lang po. Bye-bye. Abangan nyo ang pagluto nito. <laughs>